Hi guys, we are going airport and me and Jenny now getting ready. My lipstick is very nice from Jenny. And she know my color, pinky pinky. Thank you, thank you.
Hmm.
Uuwi ngayon sa Pakistan ang mag-ina ng pamangkin ng amo kong lalaki. Kaya pupunta kami ng airport para ihatid sila pero hindi kami kasama ng sasakyan. Meron silang sariling sasakyan. Dito na kami sa airport magkita-kita. Pagkarating namin dito sa airport, kami ng amo kong babae nakaupo dito sa coffee shop at yung amo kong lalaki at yung mga pamangkin niya, pati ang alaga ko ay sinamahan nila yung asawa ng pamangkin ng amo kong lalaki nag-check-in.
Mga kalahating
Oras din sila nakatayo at palagi akong tinatawag ng amo kong lalaki pati ng alaga ko na papuntahin daw ako doon sa kanila para daw makapag-picture, pero hindi ako pumunta doon kasi yung amo kong babae walang kasama dito.
Jenny? Hi. Zarib is going.
Function तो उन्होंने करना ही करना है, उसके लिए ready रहो।
जी जी जरूर।
Just ready.
ये अच्छा हाँ जी, क्योंकि अभी परमानेंट आना ना सामान ज्यादा।
Zarib! Take care.
चलो अभी ओके, ध्यान ध्यान रखना, मामा को तंग नहीं करना और भाई का ख्याल करना, ठीक है? हाँ।
चलो हम उधर जाके और नंबर
वो मामा
कौन सी
हाँ, ख्याल रखना।
At sinabihan kami na doon daw kami sa kabila kasi doon makikita daw kapag papasok na sila sa gate. Pagkatapos bumaba kami para magbili ng kape habang hinihintay sila na makapasok na talaga sa immigration.
All biryani. How much biryani? Too much. Too much. All this still.
We should finish all biryani. At pagkapasok nila sa immigration ay umuwi din kami kaagad, pero pumunta kami dito sa bahay ng pamangkin ng amo kong lalaki para maglinis kasi nung isang gabi birthday ng anak nila at kami na yung maglinis kasi hindi pa nalinis kasi sobrang busy nila nag-prepare kasi uuwi na sila ng Pakistan, nagpacking, o diba? Ang saya nitong tatlong magpinsan para lang mga bata naglalaro.